Alinsunod sa kautosan ng Pangulong Marcos Junior, puspusan na ang mga training program ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA para yan sa iba't ibang sektor ng lipunan. Nais ng Pangulo na sumalang sa training ng TESDA ang mga tauhan ng pamahalaan para mas mapagbuti pa ang kanilang paglilingkod sa taong bayan. Sa ngayon, nakikipagtulungan ang TESDA sa D I L G para sa upskilling, reskilling at retooling ng mga kawani ng kagawaran. Bukod sa D I L G, may mga programa na rin ng TESDA sa mga person deprived of liberty, senior citizen, displaced workers at iba pang ahensya ng gobyerno.
We have seventeen thousand reg- registered courses na ino-offer po natin to ng libre nationwide. At may mga bago rin po tayong mga kurso tulad po para po doon sa mga ah, content creators, mga vloggers, and of course, hindi pa rin po mawawala yung sa mga I T B P O sectors natin, construction, sa agriculture, as well as our diploma program po ay napakaganda. Uh, you can log on to w w w dot tesda dot gov dot p h at uh, pwede nyo rin pong bisitahin ang aming seventeen regional offices and eighty, eighty-two provincial offices po.